So ngayon, kailangang itigil ang histerya, iwanan ang retorika ng Cold War at kilalanin ang isang malinaw na bagay. Ang Rusya ay isang independyente at aktibong kalahok sa internasyonal na buhay. Siya, tulad ng ibang mga bansa, ay may mga pambansang interes na kailangang isaalang-alang at igalang. Tinutukoy ko rin ang mga mamamayan ng Ukranya. Taos puso kong nais na maintindihan ninyo kami. Hindi namin kailanman nais na saktan o lapastanganin kayo. Palagi naming iginagalang ang teritorial na integridad ng Estado ng Ukranya. Usang kang Crimea ay ating pinag-isang pamana at isang mahalagang salik ng katatagan sa rehiyon. At ang estratehikong teritoryong ito ay dapat mapailalim sa isang matatag at malakas na soberanya na sa ngayon ay tanging Ruso lamang ang makakagawa. Ang reperendo ay isinagawa ng bukas at tapat at malinaw at kapani-paniwala na ipinahayag ng mga tao sa Crimea ang kanilang kagustuhan. Gusto nilang mapabilang sa Rusya. Ngayon, batay sa resulta ng reperendo na naganap sa Crimea at umaasa sa kagustuhan ng mga tao, isinusumite ko sa Pambansang Asembleya at hinihiling na isaalang-alang ang batas konstitusyonal tungkol sa pagtanggap sa Federasyon ng Rusya ng dalawang bagong nasasakupan, ang Republika ng Crimea at ang lungsod ng Sevastopol. Wala akong duda na makakakuha ako ng suporta mula sa inyo.
18 ng Marso, 2014, si Putin ay nagtungo sa pambansang parlamento ng Rusya, Vladimir Putin. Kaagad pagkatapos aneksahin ang Crimea na platforma, bisitahin mo ang chatlm.daabacos.ai. Nasa description at nakapin na komento ang link. Pakicheck muna at sabihin sa akin ang iyong opinyon. Sa kanyang makasaysayang talumpati, sinabi pa niya na ang teritoryong iyon ay dapat lamang mapasailalim sa isang matatag at malakas na soberanya. At na ito ay talagang para lamang sa Rusya. Noong mga sandaling iyon, mukhang may lahat ng dahilan sa mundo si Putin para maging kumpiyansa. Sa huli, naging ganap na matagumpay ang operasyon. Sa loob lamang ng ilang linggo, nakuha na ng Rusya ang pinaka-estratehikong posisyon sa Dagat Itim at ang natitirang bahagi ng mundo.
Kahit na nagprotesta sila, wala naman silang masyadong ginawa, ilang mga parusa lang. At gusto mo bang malaman kung ano ang mas interesante? Kung nakita lang ni Putin noon ang nangyayari ngayon sa Crimea, halos sigurado akong hindi niya sana sinabi ang talumpating iyon ng may ganoong paninindigan. Dahil 10 taon pagkatapos, may nangyayari sa peninsula na lubos na sumasalungat sa lahat ng mga prediksyon na narinig natin hanggang ngayon. Ang ipapakita ko sa mga susunod na minuto ay maaaring magpabago ng iyong pananaw sa sigalot na ito magpakailanman. Una, kailangan kong ipakita sa iyo kung bakit naging napakahalaga ng Crimea at kung bakit napakakumpiyansa ni Putin noong araw na iyon ng Marso. Tingnan mo! Ang Crimea ay may mahalagang kabuluhan. Ito ay literal na sentro ng grabidad ng buong digmaang ito. Ang may kontrol sa Crimea ay may kontrol din sa Dagat Itim. At kung sino ang may kontrol sa Dagat Itim ay may napakalaking kalamangan laban sa Ukraine. Isipin mo ito ng ganito. Bago ang digmaan, 70% ng lahat ng export ng Ukraine ay dumadaan sa Dagat Itim. Kasama rito ang 70% ng mga export ng agrikultura ng bansa. Ang plano ni Putin ay simple. Gamitin ang Crimea bilang base para harangin ang mga pantalan na iyon at sakalin ang ekonomiya ng Ukraine. Bukod pa rito, nagsilbi ang peninsula bilang isang napakalaking sentrong logistiko. Doon naglunsad ang Russia ng kanilang opensiba sa timog ng Ukraine noong 2022. Dumarating ang mga sundalo at kagamitan sa Crimea mula Russia at pagkatapos ay ipinapamahagi sa harapan. Pero dito lumitaw ang unang malaking problema na sumira sa mga plano ni Putin at malalaman mo kung bakit ito mahalaga maya-maya lang. Bumalik tayo sa Crimea. May isa pang bagay na nagpapadali sa pagiging mahina nito, ang heograpiya nito. Nakakatuwa kung paanong ang ilang desisyon ni Putin ay bumabalik laban sa kanya. Ito ay dahil ang peninsula ay umaasa lamang sa iilang koneksyon papunta sa labas ng mundo. At alam mo ba kung alin ang pinakaimportante sa mga iyon? Ang tanyag na tulay ng Kerch na itinayo ni Putin bilang simbolo ng kanyang annexation. Ngayon, isipin mong ikaw ay isang komandante militar at kailangan mong ipagtanggol ang isang outpost na umaasa lang sa ilang tulay at kanal para makatanggap ng tubig, pagkain at bala. Hindi mukhang magandang ideya, di ba? Pero sandali lang, simula pa lang ito. Habang iniisip ng lahat na hindi kailanman kayang hamunin ng Ukranya ang lakas ng hukbong dagat ng Rusya, may isang bagay na lubos na hindi inaasahan ang nagsimulang mangyari sa Dagat Itim. Noong Pebrero ng 2022, Dalawa, matapos ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop, malinaw na malinaw na may napakalaking agwat sa lakas ng hukbong dagat ng dalawang bansa. Ang Black Sea Fleet ng Russia ay may humigit kumulang 25,000 sundalo at 12 dosenang malalaking barkong pandigma. Ang hukbong dagat ng Ukraine sa kabilang banda ay mayroon lamang ilang dosenang patrol boat. Sino mang military analyst na makakakita nito ay sasang-ayon na wala talagang tsansa ang Ukraine sa dagat. Dito talaga nagiging kawili-wili ang mga pangyayari. Hindi sinubukan ng Ukraine na makipaglaban sa isang tradisyonal na digmaang pandagat. Sa halip, gumawa sila ng isang bagay na tuluyang nagbago sa mga patakaran ng laro. Gamit ang mga misil tulad ng Neptune na gawa mismo sa Ukraine at isang lumalaking bilang ng mga sopistikadong maritime drone, sinimulan ng Ukraine ang isang sistematikong kampanya para wasakin ang Russian fleet. Ang unang malaking tagumpay ay dumating noong Abril ng parehong taon, nang palubugin ng isang Neptune missile ang Moskva, ang punong barko ng Russian fleet. Pero iyon ay simula pa lamang. Ang mga Ukrainiano ay nakabuo ng mga maritime drone tulad ng Magura at Sea Baby na nagsimulang magdulot ng matinding pinsala. May nakakagulat na katangian ang mga drone na ito. Sobrang bilis ng naging pag-unlad nila. Hindi na lang sila basta simpleng mga bangkang kamikaze. Naging mga multifunctional na plataporma na sila ngayon. Sa totoo lang, nagawa ng Ukranya ang isang bagay na hindi pa nagagawa sa kasaysayan ng digmaang pandagat. Nilagyan nila ng mga air-to-air na missile ang mga drone sa dagat at ito ang naging malaking dahilan kung bakit nila nagawang pabagsakin ang mga Russian na fighter jet gaya ng Su-30. Tama ang narinig mo. Mga drone sa dagat ang nagpapabagsak ng mga eroplano pandigma. Isang bagay na hindi pa nagagawa sa kasaysayan. Gusto mo bang malaman ang resulta ng kampanyang ito? Nakamit ng Ukranya ang isang bagay na para sa marami ay imposibleng mangyari. Nawasak o nasira nila ang 26 na barko ng Black Sea Fleet. Kasama rito ang mga mahalagang landing ship, corvette, patrol ship at maging isang submarino. Pero heto na ang pinakakawili-wiling bahagi ng kwentong ito. Maraming bagay na di alam ng karamihan. Nang isinara ng Turkey ang mga kipot ng Bosporus at Dardanelles sa simula ng digmaan, lumikha ito ng perpektong bitag para sa hukbong dagat ng Russia. Dahil sa isang kasunduang tinatawag na Montreux Convention na umiiral mula pa noong 1933 Hawak ng Turkey ang kontrol sa mga mahahalagang kipot na ito. At nang kinilala nito ang labanan bilang isang digmaan, basta na lang nitong isinara ang daanan para sa mga barkong pandigma. At ito ay nagdulot ng isa pang malaking problema para sa Rusya dahil bawat barko ng Rusya na sinisira ng Ukraine sa Dagat Itim ay hindi na mapapalitan. Hindi basta-basta makapagpadala ang Rusya ng mga pandagat na reinforcement mula sa iba pa nitong mga fleet. Parang nakakulong ang fleet ng Dagat Itim sa isang palanggana habang inaatake ng kalaban na hindi nila kayang abutin ng epektibo. At ito ang naging resipe para sa kapahamakan ng Rusya. Noong Hulyo ng 2024, napilitan si Putin na gawin ang isang nakakahiya, ang iatras ang natitirang bahagi ng kanyang fleet mula sa makasaysayang daungan ng Sebastopol sa Crimea. Inilipat ang mga barko sa mga daungan na mas nasa silangan, isang lugar na itinuturing na mas ligtas para sa kanila. Dahil na-neutralize na ang fleet ng Russia, nagawa ng Ukraine na umusad sa ikalawang yugto ng kanilang estratehiya. At ang yugtong ito ay hindi tungkol sa pagsakop sa Crimea gamit ang dahas. Sa halip, nagpasya silang gumawa ng mas matalinong hakbang. Gawing isang kulungan na parang isla ang peninsula. Malinaw na ang target ng estratehiyang ito: ang tulay ng Kerch. Ang estrukturang ito na 18 kilometro ay hindi lang pisikal na koneksyon sa pagitan ng Crimea at Rusya. Ito ang pinakamataas na simbolo ng annexation ni Putin. At mula noon, ang kampanya ng Ukraine laban sa tulay ay naging tuloy-tuloy at lalo pang nagiging mas sopistikado. Noong Oktubre 2022, isang truck na may bomba ang nagdulot ng pagbagsak ng kalsada at sunog sa riles ng tren sa unang pag-atake. Sa sumunod na taon, noong Hulyo, muling tinamaan ng mga naval drone na Sea Baby ang tulay. Pero ang pinakakapansin-pansing pag-atake ay nangyari noong Hunyo ng 2025 nang isinagawa ng serbisyo ng seguridad ng Ukranya ang isang komplikadong operasyon gamit ang mga underwater mine. Sa loob ng ilang buwan, naglagay sila ng katumbas ng 1,100 kilo ng trinitrotoluene sa mga haligi sa ilalim ng tubig ng tulay. Napakalakas ng pagsabog na ayon sa mga ulat ng intelihensya, iniwan nito ang estruktura sa kritikal na kalagayan. At gaya ng inaasahan mo na, bawat ganitong pag-atake ay nagdudulot ng pagsasara, nakakagulo sa mga supply chain at lumilikha ng tuloy-tuloy na presyur sa militar at psikolohikal. Bukod pa rito, ang tuloy-tuloy na banta na ito ay pumipilit sa Rusya na ilipat ang kakaunting air defense system para protektahan ang iisang target.
Pero ang tulay ay hindi lang ang tanging problemang logistical ng Rusya sa Crimea. Naalala mo ba nung sinabi ko kung paano ang mga desisyon ni Putin ay minsan bumabalik laban sa kanya? Oh, isa itong perpektong halimbawa niyan. Noong Hunyo ng 2023, sinira ng mga puwersang Ruso ang dam ng Kakhovka sa Ukranya para subukang pigilan ang kontraopensiba ng Ukranya. Ang problema ay ang dam na ito ang nagpapakain sa North Crimean Canal na historikal na nagbibigay ng 85% ng inuming tubig at patubig sa peninsula. Dahil sa pagkasira ng dam, ang Crimea ay napasok sa matinding krisis sa tubig. Ngayong taon, umabot na sa kritikal na antas ang sitwasyon. Nawalan ng milyon-milyong kubiko ng tubig ang mga lokal na imbakan at umaandar na lang sa 50% ng kapasidad. Nagbabala ang mga lokal na eksperto tungkol sa matinding krisis sa tubig dahil ang ilog ng Dnipro na dati nang nagsusuplay sa kanal sa pamamagitan ng dam ay naputol na ngayon at hindi lang mga tao ang apektado ng kakulangan na ito, direktang naaapektuhan din ang kakayahang manatili ng mga puwersang militar ng Russia na malaki ang konsumo ng tubig. At may isa pang mahalagang punto rito. Ang mga kuta na itinayo ng Russia sa Crimea ay idinisenyo para ipagtanggol laban sa mga pag-atake sa lupa, hindi para lutasin ang krisis sa tubig o pigilan ang mga long-range na missile na tumama sa mga imprastruktura sa likuran. Hindi doon natapos ang estratehiya ng Ukraine. Sa totoo lang, lahat ng narinig mo ay paghahanda pa lang para sa pinakamapaminsalang bahagi ng buong planong ito. Dahil naunawaan ng Ukraine ang isang napakahalagang bagay. Hindi nila kailangang sakupin ang Crimea kung magagawa nilang gawing isang hindi kayang pasaning pinansyal ito para sa Russia. At ang mga numero na maririnig mo ngayon ay nagpapakita kung bakit ito gumagana. Tingnan mo, noong inilunsad ni Putin ang kanyang pananakop, ang Russia ay may mga reserbang pinansyal na mukhang matatag. Ang pambansang yaman na pondo ay may 175 bilyong dolyar. Parang sapat na ang perang iyon para sa isang matagalang digmaan. Pero ang realidad ngayon ay nagpapakita ng ibang-iba. Ang gastos ng digmaan ay mabilis na nauubos ang pondo ng Russia sa nakakabahalang bilis. Ang budget para sa depensa ng Russia ay halos triple na mula noong 2021. At may mga ebidensya na ang totoong gastos ay halos doble ng opisyal na mga numero. Simple lang ang dahilan. Pinipilit ng Russia ang mga bangko na pautangin ang mga kumpanyang pangdepensa. Para maintindihan ang laki ng problema, kailangan nating pag-usapan ang pondo ng pambansang kayamanan ng Rusya. Isipin mo ito bilang emergency savings ng bansa na nabuo karamihan mula sa pera ng pagbebenta ng langis at gas.
Ito ang reserbang ginagamit ng gobyerno sa panahon ng krisis o para pondohan ang mahahalagang proyekto. Ganito, ang pondong ito ay bumagsak mula 175 bilyon hanggang sa 38 bilyong dolyar na lang. Pero kalma lang, maaari pa itong lumala. Ang talagang nagpapabagsak sa ekonomiya ng Rusya ay ang gastos sa tao ng digmaan. Sa kalagitnaan ng 2025, lumampas na sa 1 milyon ang mga nasawi, nasugatan at nabihag na mga Ruso. Para mapanatili ang daloy ng mga sundalo, nag-aalok ang Kremlin ng isang uri ng bonus na maaaring umabot sa 30 o 40 libong dolyar, bukod pa sa mataas na buwanang sahod. At nangako ang gobyerno na magbabayad ng malalaking kompensasyon sa mga pamilya ng mga sundalong namatay. Nagiging sanhi ito ng lumalaking pangmatagalang pinansyal na obligasyon. Ngayon, idagdag mo pa dyan ang gastos sa pagpapalit ng libu-libong tangke at kagamitang nasira. At mauunawaan mo kung bakit mabilis na papunta ang Rusya sa isang ekonomikong pagkaubos. Ayon sa pagsusuri ng intelihensya ng Ukraine, bago matapos ang taon na ito, haharap ang Rusya sa malalaking problemang pinansyal, kakulangan ng manggagawa at krisis sa mga serbisyong pampubliko. At dito, nagiging henyo ang estratehiya ng Ukraine. Dahil ang Crimea ay naihiwalay na sa dagat, nasakal na sa lohistika, at lalong nagiging magastos para mapanatili, ang peninsula ay unti-unting nagiging mula sa isang estratehikong asset tungo sa isang pinansyal na pasanin. Alam ko na pagkatapos mong malaman ang lahat ng ito, maaaring nagtatanong ka, "Sige, pero saan ba ito mauuwi?" At tingnan mo, base sa pinagsama-samang lahat ng mga salik na ito, may tatlong senaryo na itinuturing na pinakamalamang na mangyari para sa hinaharap ng Crimea. Ang una ay ang pagbagsak ng ekonomiya. Sa senaryong ito, ang kombinasyon ng naval na pag-iisa, pagkitil sa lohistika at pagkaubos ng ekonomiya ay nagtutulak sa ekonomiya ng Russia sa punto ng pagbagsak. Dahil hindi na kayang pondohan ang digmaan at ang magastos na okupasyon ng Crimea, mapipilitan si Putin na makipag-usap mula sa isang napakahinang posisyon. Ang ikalawang senaryo ay ang panloob na pagbagsak. Ang matagal na pagkubkob ay magdudulot ng napakahirap na kalagayan ng pamumuhay sa loob mismo ng Crimea na tuluyang babagsak ang suporta ng mga Ruso. Maaaring magdulot ito ng kaguluhang sibil o pagbagsak ng administrasyon ng mga mananakop mula sa loob. Ang ikatlong senaryo ay isang puntong pagbabago sa militar. Sa senaryong ito, ang patuloy na paghina ng mga puwersang Ruso ay aabot sa puntong ang kanilang depensa ay tuluyang mababasag. At sa ganitong paraan, magiging posible ang isang huling at limitadong operasyon ng mga Ukranyano na may pinakamababang bilang ng masasawi.
At ang nagpapatalino sa estratehiyang ito ay iniiwasan nito ang pinakamalaking panganib sa lahat, ang paglala ng nuklear. Sa halip na isang biglaang pag-atake na maaaring magdulot ng matinding reaksyon, unti-unting sinasakal ng Ukranya ang peninsulang iyon. Huminto ka at mag-isip, pinipilit nito si Putin na isaalang-alang ang paggamit ng mga sandatang nuklear. Hindi dahil sinasalakay ng Ukraine ang Crimea, kundi dahil nauubusan ito ng tubig at pera. Paano mo ipapaliwanag ang digmaang nuklear dahil lang sa problema sa supply? Mas masalimuot na desisyon ito na kailangang gawin. Iba na ang realidad ng Crimea ngayon. Ang sinasabi ng lahat na imposibleng mangyari ay nagiging isang tunay na posibilidad. Sa halip na direktang pag-atake, ginagamit ang estratehiyang unti-unting sumisira sa mga depensa ng Russia mula sa loob. Nakuha ng Ukraine ang kontrol sa dagat kahit walang sariling hukbong dagat. Ginagawa nitong isang kulungang logistical na parang isla ang isang dating kuta. At pinapabilis nito ang pagkaubos ng ekonomiya ng kanilang mananakop. Hindi na tanong kung mababasag pa ang kontrol ng Rusya sa Crimea, kundi kung kailan magiging sobrang bigat ng lahat ng presyong ito para kayanin ng Rusya. At ikaw, ano ang palagay mo tungkol dito? Alin sa tatlong senaryo ang tingin mong pinakamalamang mangyari? Pagbagsak ng ekonomiya, panloob na pagbagsak sa Crimea, o isang military turning point? Ilagay ang iyong opinyon sa mga komento. Kung nabago ng video na ito ang pananaw mo tungkol sa tunggalian, isaalang-alang na mag-subscribe sa channel. At ibahagi ito sa isang taong interesado sa heopolitika. Napakalaking tulong nito para makapagpatuloy ako sa ganitong uri ng pagsusuri. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.